Dili, dili lagi mangian ang kuan kay dili na ato ang sak. Dili dili. La, sige. Oy, dili mangihi diha, dili, dili dito sa ano. Ah, man ta paingon. Gaba kay sila. <laughs> Imo man ang hukdo ng langaw. Oy, ayaw na ihi, oy, dili na mayo. Ayaw na ihi ng sakyanan. Ayaw ko ninyo awayan, nag-walking lang ni. Kasama ba gyud sa inyo? Tara. Ayaw ihiin ng ano. Come on, come on, come on. Hindi lagi. Dili lagi ng ligid kay bad na. Ang dulan man gyud na nimong mga ligid. Walk tayo. Walk. Walk. Tara. Mangita tag gulay ta. Mangita tag gulay. May gulay. Magunsa ka?
A few moments later.
Tapos nag-walking. Napagod ang iba. So, tapos na siya nagdumi dun sa labas. So, we're in Cavite right now. So, hi, Yuto. Yuto. Yuto, your ear, oh. Yuto. So, how are you? So, how's your walking? Tapos na siya nagpupo sa labas, guys. And of course, dinampot natin yung pupo niya. Ganun lang dapat para hindi madumi ang paligid ng ano. So, kailangan pag mag-ano kayo ng aso, kailangan kasali na sa buhay yung mag-take care kung paano sila magpupo, mag-take care kung paano sila mag Ihi. So, ganun lang yung buhay ng ano. So, kung dog lover ka man, here is it. Pa-comment naman dyan and pa-like. And subscribe, please. Hoy, scratching? Oh, ano yan? There is itching. Me, me, me. Kaliligo lang niya kahapon, guys. Pero, ayan, again guys, kinuha ko siya from Cagayan de Oro. All the way here, going to here in Cavite. Pero dadalhin po natin siya. Balak natin siyang dadalhin ng Honolulu. Hopefully, God willing nga madala natin siya. Yuto. Hi, Yuto. Na thank you for watching.
Later.
So, yun lang guys for our video today. So, ma-share ko lang, pagdating sa aso, kailangan yung, kung talagang alagaan nyo ng mabuti, kailangan yung, or part sa aso na kailangan pag mag-alaga kayo, pag magpupupo sila, magwo-walking sila sa labas, kailangan yung i-pick up yung mga dumi or siyempre magbabaon kayo ng plastic para sa pupo nila at saka of course mayroon kayong tissue kung kayo po ay nandidiri na magtingin sa pupo nila, eh yun ang gagamitin natin, ipampulot yung tissue para doon ilalagay natin sa plastic. Konting ano lang. So sa mga dog lovers dyan guys, yun, or kung hindi man kayo dog lovers, wag na kayong basta-basta mag-ano ng aso pag hindi nyo kayang alagaan kasi kawawa lang naman ang aso. Ang aso kasi parang buhay ng tao yan. Kumakain, nagpupupo, yun nga lang, kailangan nila ng alaga. Ang tao pwedeng pumunta ng CR, pero may aso din na pwede niyong turuan kung saan banda magpupo. Diba? So, pwede niyong turuan kung saan, kung paano siya kumain, kung paano siya makinig sa'yo. So, ganun lang yun kung may time tayo. So, yun lang ang konti kong share sa tungkol sa aso natin. This is Charlotte Eyana USA. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Bye.